Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito mga idol, tatalakayin natin, at aalamin natin, ang sekretong kapangyarihan ni Ging Freecss. Paalala lang mga idol na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Si Ging Freecss mga idol ay pinakilala sa atin bilang isang misteryosong karakter ng Hunter x Hunter. Sa katunayan niyan mga idol, limitado lamang ang impormasyon na alam natin patungkol sa karakter na ito. Tulad na lamang na siya ang ama ng ating bida na si Gon Freecss. Siya rin ang gumawa o lumikha ng alamat na larong Greed Island na alam naman natin na isa ang ating bida sa nakatapos ng alamat na larong iyon. Siya rin mga idol ay isang former member ng Zodiac na may codename na Boar. Isa rin siyang double star, Ruins Hunter, ngunit sa kanyang lakas, yaman, at kapangyarihan, siya ay maaaring maitapat sa mga pinakamahuhusay na triple star hunter. Sa ngayon mga idol, ayan pa lang ang alam natin patungkol sa karakter na si Ging Freecss. Pagdating naman sa kanyang Nen type, hindi pa ito sinasabi o pinapaalam. Pero karamihan sa mga fans o taga-subaybay ng Hunter x Hunter, sinasabi nila na si Ging Freecss daw ay isang specialist o dalubhasa ng isang daang porsyento sa lahat ng uri ng Nen. Ang naging batayan nila dito mga idol, kaya nila nasabing specialist si Ging, sapagkat nagawa raw nito na gayahin ang abilidad ni Leorio na remote punch. At hindi lang paggaya ang ginawa ni Ging mga idol, sapagkat nagawa niya itong mas advanced at mas malakas. Patunay lang mga idol na hindi basta-basta ang kaalaman ni Ging Freecss patungkol sa kapangyarihan ng Nen. Na para bang meron siyang alam na paraan kung paano gumamit ng mas advanced na Nen ability kumpara sa ibang mga Nen user. Kaya masasabi natin mga idol na marami pa tayong hindi alam patungkol sa karakter na ito. Pero ano nga ba mga idol ang sekretong kapangyarihan ni Ging Freecss? Paalala lang mga idol na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Para sa akin mga idol, ang sekretong kapangyarihan ni Ging ay kaya niyang kontrolin o magmanipula ng mga hayop, partikular mga idol, sa mga ibon. Yes mga idol, tama kayo ng pagkakarinig, kaya ni Ging Freecss kontrolin ang mga ibon. Kinokontrol ni Ging ang mga ibon mga idol para malaman niya ang mga nangyayari sa kanyang paligid. Ginagamit niya rin ang mga ibon para mabantayan ang lahat ng nangyayari sa anak niyang si Gon Freecss. Isang halimbawa nito mga idol, nung hinuhuli ni Gon ang malaking isda sa lawa. Marahil hindi nyo napansin mga idol, ngunit merong ibon sa tabi ng ating bida na para bang binabantayan siya nito sa kanyang ginagawa. Ang pangalawa naman na aking ebidensya mga idol ay noong nakasakay si Gon sa barko papunta sa Hunter Exam.
Na kung saan, binalaan si Gon ng mga ibon, sapagkat merong parating na malakas na bagyo. Agad naman itong napansin ng ating bida, at sinabi sa kapitan, na merong malakas na bagyo na parating. Namangha naman ang kapitan, at kanya ring napagtanto, na anak ni Ging, ang batang kasama niya ngayon sa barko. Ang pangatlong ebidensya ko naman mga idol, ay noong nakikinig sila Gon at Killua sa tape na binigay ni Ging. Sa mga hindi nakapansin mga idol, merong dalawang ibon na nakatambay sa bintana sa kwarto ni Gon. Ang dalawang ibon na ito mga idol, ay para bang nakikinig, at binabantayan ang nangyayari kila Gon. At kung titignan din natin mga idol, pagtapos pakinggan nila Gon ang tape, biglang lumipad ang mga ibon, at biglang lipat naman kay Ging ang eksena, na para bang sa kanya papunta ang mga ibon na galing sa bahay nila Gon. Marahil pupuntahan si Ging ng mga ibon, at sasabihin ang kanilang mga nasaksihan, at nalaman, sa bahay ng ating bida. Ang pang-apat naman, sa aking ebidensya mga idol, ay noong nagpapakondisyon si Chairman Netero para labanan ang hari ng mga langgam. Pinakita mga idol na merong isang ibon na nag-iikot na para bang inaalam niya ang nangyayari sa kanyang paligid. Pinakita rin ang ibon na pumunta kay Chairman Netero na kung saan umalis din ito agad sapagkat sobrang lakas ng aura na pinapakawala ng matanda. Para sa akin mga idol, si Ging ang nagkokontrol ng mga ibon para magmasid at alamin kung anong sitwasyon na ba ang nangyayari sa nasabing lugar. At dahil ginagamit ni Ging ang mga ibon para mag-ikot sa nasabing lugar, kanya ring nalaman na mga Chimera Ants pala ang kanilang mga kalaban at nagmula ang mga ito sa Dark Continent. At ang panghuli sa aking ebidensya mga idol ay noong hinahanap ni Kite si Ging. Habang hinahanap ni Kite si Ging, pinakita na merong malaking ibon na lumilipad sa langit. Para sa akin mga idol, ginagamit ni Ging ang mga ibon para malaman kung malapit na ba sa kanya si Kite. At kapag nalaman niya na malapit na sa kanya si Kite, agad itong aalis at lilipat ng lugar. Patunay lang mga idol na ginagamit ni Ging ang mga ibon para bantayan si Gon at alamin ang mga nangyayari sa kanyang kapaligiran. Para sa aking mga idol, sobrang ganda ng kapangyarihan na ito ni Ging sapagkat alam naman natin na ang mga ibon ang isa sa pinakamatalinong hayop sa mundo. Kung kaya, tamang-tama lang ito sa pagkalap at pagkuha ng mga mahahalagang impormasyon. Ang abilidad na pagkontrol sa mga hayop ay hindi na bago sa atin. Tulad na lamang ni Borbon na kayang magkontrol ng mga ahas, at Squala na kaya naman kontrolin ang mga aso. Ngunit para sa akin, mas advance ang kayang gawin ni Ging Freecss, sapagkat nauutusan niya ang mga ibon kahit nasa malayong lugar pa ito. Patunay lang mga idol na sobrang layo talaga ng kaalaman ni Ging Freecss pagdating sa kapangyarihan ng Nen kumpara sa ibang mga Nen user. Kaya para sa akin, ang sekretong kapangyarihan ni Ging Freecss ay ang pagkontrol o pagmanipula sa mga ibon. Pero kayo mga idol, meron ba kayong teorya at opinyon sa sekretong kapangyarihan ni Ging? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless na rin sa inyo.
Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.